Noong 1984, isang nakakatakot na pagpatay sa Amerika ang nagulat sa lokal na komunidad at naging mainit na paksa sa mga internasyonal na pahayagan. Sinalanta ng trahedya ang tahanan ng pamilya Gillette sa George Air Force Base, California. Sinubukan ni Ron Gillette na patayin ang kanyang asawa gamit ang mga pampatulog na natunaw sa isang inuming may alkohol, ngunit nabigo ang kanyang plano. Mabalot. Pagkatapos ay nasuffocate niya ito sa pamamagitan ng pagpindot sa kanyang mukha sa isang plastic bag noong ika-28 ng Agosto, 1984. Kaya ano ang dahilan ng lahat ng barbaric na aksyon ng lalaking ito? Isang nakakatakot na eksena. Sa isang tahimik na umaga sa George Air Force Base, California, isang kakilakilabot na trahedya ang naganap. Ang biktima na si Vicky Gillette, isang bata at makulay na 26 anyos na babae, ay natagpuang patay na nakahandusay sa kanyang kaliwang bahagi. Ang kanyang ulo ay nakababa sa isang malamig na plastic bag. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa biglaang pagkamatay ni Vicky, na bumabalot sa base sa isang kapaligiran ng pagluluksa at hinala. Mabilis na naging focal point ng investigasyon ang silid kung saan natagpuan si Vicky. Nakahiga sa kama, si Vicky ay tila walang hanggang pagtulog, ang kanyang maselan na mukha ay nababalot na ngayon ng kadiliman, isang itim na plastic bag na nakatakip sa kanyang ulo na parang isang hindi nalutas na misteryo. Kinumpirma ng mga medikal na kawani sa pinangyarihan na namatay si Vicky, na iniwan ang kanyang mga kamag-anak, kaibigan, at kasamahan sa kalungkutan at pagdududa. Agad na dumating ang George Air Force Base Police para imbestigahan ang kaso. Kinordenan nila ang eksena, nangalap ng mga pahiwatig, at nagsimulang maghanap ng mga sagot sa likod ng pagkamatay ng dalaga. Sa pagsusuri sa eksena, natuklasan ng mga imbestigador ang maraming hindi pangkaraniwang detalye. Sa tabi ng katawan ni Vicky ay isang kalahating walang laman na baso ng tubig, mahinang amoy alak. Sa isang kalapit na mesa, isang halos walang laman na bote ng mga pampatulog ang nakakalat, na nagpapahiwatig ng isang malungkot na kwento ng isang nakakatakot na gabi. Dinala ang bangkay ni Vicky sa morgue para sa autopsy. Ang mga resulta ay nagpakita na ang sanhi ng kamatayan ay inis. Gayunpaman, ang ikinagulat ng mga imbestigador ay ang dami ng mga pampatulog sa katawan ng biktima na higit pa sa karaniwang dosis. Mabilis na lumawak ang investigasyon, sinabi ni Ron Gillette, ang nagdadalamhating asawa, sa mga imbestigador na noong nakaraang gabi, nahirapan si Vicky na makatulog at hiniling sa kanya na maglagay ng apat na pampatulog sa kanyang inumin. Pagkatapos, pareho silang natulog gaya ng dati, na walang ibang kahina-hinalang aktibidad na nagaganap noong panahong iyon.
Kinaumagahan, nang magising siya, nakita ni Ron si Vicky na hindi gumagalaw sa kama, isang plastic bag na nakatakip sa kanyang mukha at ilong. Si Ron, na natakot at sumisigaw sa matinding takot, ay mabilis na humingi ng tulong pang-emergency. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nakaligtas si Vicky. Noong unang bahagi ng umaga ng Agosto 28, 1984, ang George Air Force Base, California, ay nagising sa isang hindi pangkaraniwang kapaligiran na naiba sa anumang iba pang madaling araw. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa biglaang pagkamatay ni Vicky na parang salot, na nagdulot ng kalituhan at hinala sa buong komunidad. Nadama ngayon ng mga tao na ang kanilang sariling buhay ay nasa panganib din. Si Ron, ang nagdadalamhating asawa, ay nalunod sa luha, sinusubukang hawakan ang mga alaala ng kanyang pinakamamahal na asawa. Sa pinangyarihan, ipinakita sa kwarto ni Vicky ang maraming mahiwagang detalye na ginagawang mas komplikado ang investigasyon. Sa mesa malapit sa kama, tumunog ang alarm clock alas 3 ng umaga, ang hinihinalang oras ng insidente. Sa tabi ng katawan ni Vicky, tila handa ng dalhin sa labahan ang isang plastic bag na naglalaman ng mga damit. Sa masusing paghahanap sa bahay, nakolekta ng pulisya ang ilang mahahalagang pahiwatig at gumawa ng mga pangunahing pagpapalagay upang isketch ang pinangyarihan ng krimen. Sa mesa sa kusina, isang kalahating walang laman na baso ng tubig na may ilang patak ng likido ang natitira, kasama ang isang walang laman na bote ng mga pampatulog sa basurahan. Kapansin-pansin, walang mga palatandaan ng pakikibaka o paglaban sa pinangyarihan na ginagawang mas kahina-hinala ang kaso kaysa sa mga pahiwatig na naroroon. Isang nakakagambalang tanong ang lumitaw, ito ba ay isang masusing binalak na pagpatay o simpleng kaluluwa na hindi na naghahangad na mabuhay? Kinumpirma ng mga kasamahan ni Ron na nasa trabaho siya sa oras tulad ng iniulat niya, na medyo sumuporta sa pahayag ni Ron tungkol sa pagpunta sa trabaho sa umaga ng insidente. Ang mga pahayag na ito ay nagsilbing malakas na alibi na nagpoprotekta kay Ron mula sa pagiging pangunahing suspect sa misteryosong kaso ng pagpatay. Gayunpaman, hindi nito lubos na isinasantabi ang posibilidad na si Ron ang nag-orkestra sa krimen upang pagtakpan ang kanyang krimen, hanggang sa lumitaw ang mas malinaw na ebidensya. Kailangan pa ring makipagtulungan ni Ron sa pulisya upang linawin ang kaso. Sa karagdagang pagsisiyasat sa kasaysayan ng kalusugan ni Vicky, natuklasan ng pulisya na hindi siya nalulong sa droga o alkohol. Nagkaroon din siya ng dalawang maliliit na anak na naging motibasyon at kagalakan niya sa buhay. Batay sa kung ano ang natipon, ang teorya ng pagpapakamatay ay tila mas malamang. Pinagsasama ang mga pahiwatig na ito sa kawalan ng mga palatandaan ng pakikibaka sa pinangyarihan, naniniwala ang mga imbestigador na pinatay si Vicky. Ngunit sino ang pumatay at paano?
Mahiwagang pinsala at contradiction clues. Ang mahiwagang pagkamatay ni Vicky Gillette sa George Air Force Base ay patuloy na nakakaakit ng atensyon ng publiko. Ang kaso ay naging mas komplikado kaysa dati kapag ang mga resulta ng autopsy ay nagpapakita ng mga bago at magkasalungat na mga pahiwatig. Sa pamamagitan ng autopsy, nakakita ang examiner ng hindi pangkaraniwang mga palatandaan sa katawan ng biktima at nagdulot ng pag-asa sa mga pulis na ito ay maaaring maging isang bagong tagumpay sa paglutas ng kaso. Si Vicky ay dumudugo mula sa kanyang ilong at bibig, isang karaniwang senyales ng labis na dosis ng droga, nakasabay ng pagkatuklas ng isang walang laman na bote ng mga pampatulog sa basurahan sa pinangyarihan. Tila ang ilang mga katanungan ay nagsisimula ng mahanap ang kanilang mga sagot. Gayunpaman, ang mga resulta ng autopsy ay nagsiwalat din ng iba pang mga detalye na naguguluhan sa mga imbestigador. May mga bahagyang pamamaga sa baga ni Vicky, ngunit hindi pa natutukoy ang dahilan. Ang biktima ay may maliit na gasgas sa kanyang itaas na labi, ngunit walang mga palatandaan ng pinsala o pananakal sa buong katawan. Ang mga natuklasang ito ay sumasalungat sa hypothesis ng pagpapakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng mga pampatulog dahil, kung mayroon siya, ang pagdurugo mula sa ilong at bibig ay magiging ganap na posible, gayunpaman. Ang mga pamamaga sa baga at ang gasgas sa labi ay mahirap ipaliwanag. Ayon sa forensic report, ang salamin na natagpuan sa pinangyarihan ay naglalaman ng parehong uri ng mga pampatulog tulad ng mga matatagpuan sa walang laman na bote sa basurahan. Ang pagtuklas na ito ay muling nagpapataas ng hinala na si Vicky ay maaaring nagpakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng mga pampatulog. Gayunpaman, ang mga resulta ng pagsusuri sa dugo ni Vicky ay nagdagdag ng nakakagulat na twist. Ang dami ng sleeping pills sa kanyang dugo ay bahagi lamang ng nakamamatay na dosis, mga 14 na tabletas. Muli nitong pinahina ang hypothesis na na-overdose si Vicky sa mga pampatulog. Napagpasyahan ng tagasuri na ang sanhi ng pagkamatay ni Vicky ay kombinasyon ng pagkalason sa sleeping pill at matagal na pagka-suffocation na tumatagal ng ilang minuto o oras. Gayunpaman, dahil ang dami ng mga pampatulog sa kanyang dugo ay hindi sapat upang maging sanhi ng kamatayan, ang mga kadahilanan na nag-aambag ay maaaring mataba na atay at hypertrophic myocardium. Ang mga magkasalungat na detalyeng ito ay nag-iwan sa mga imbestigador na nalilito dahil ang kanilang mga pagpapalagay ay paulit-ulit na pinabulaanan. Kaya ano ang tunay na katangian ng kaso? Ang katawan ni Vicky ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pag-atake o karahasan na humantong sa mga imbestigador na maniwala na maaaring ito ay isang trahedya na aksidente. Ayon sa iminungkahing hypothesis, maaaring nag-ipon si Vicky ng maruruming damit sa isang plastic bag na dadalhin sa paglalaba.
Gayunpaman, dahil sa sobrang tulog, natulog siya at nakatulog. Habang nakatalikod, aksidenteng natabunan ng plastic bag ang ilong at bibig ni Vicky, dahilan para masuffocate siya at mamatay. Ang dami ng mga pampatulog sa katawan ni Vicky ay mas mataas kaysa sa apat na tabletas na iniulat ni Ron. Ngunit naniniwala ang mga imbestigador na maaaring uminom si Vicky ng mas maraming tabletas habang nag-isa sa bahay. Ang hypothesis na ito ay tila tinutugunan ang karamihan sa mga hindi pagkakapare-pareho ng kaso, ngunit nag-iwan pa rin ng ilang mga katanungan na hindi nasagot. Halimbawa, bakit kumuha si Vicky ng mas malaking halaga ng mga pampatulog kaysa karaniwan? Bukod pa rito, ang alarm clock na nakatakdang tumunog sa 3 AM ay naguguluhan sa mga investigator. Nagising ba si Vicky noong panahong iyon para uminom ng mga pampatulog, o may ibang gumamit ng alarm clock para iligaw ang investigasyon? Ang pag-uncover sa katotohanan sa likod ng kaso ng pagpatay ang misteryosong pagkamatay ni Vicky Gillette sa George Air Force Base ay nakakuha ng atensyon ng publiko. Pagkatapos ng maraming pagsisikap sa pagsisiyasat, ang mga imbestigador ay tila nakahanap ng direksyon upang malutas ang kasong ito. Gayunpaman, lumitaw ang isang hindi inaasahang detalye na nagpapalubha at nagtatanong sa lahat ng higit kailanman. Sa una, ang hypothesis ng aksidente ay iminungkahi bilang paliwanag para sa kaso. Ayon sa hypothesis na ito, maaaring aksidenteng na-suffocate si Vicky dahil sa isang plastic bag na nakatakip sa kanyang ilong at bibig habang siya ay natutulog. Gayunpaman, ang hypothesis na ito ay nakatagpo ng maraming kontradiksyon at na-dismiss pagkatapos na personal na suriin ng imbestigador ang eksena. Napag-alaman ng imbestigador na hindi tumugma sa pahayag ni Ron ang mga damit sa plastic bag sa tabi ng katawan ni Vicky. Sa halip na maruruming damit na nangangailangan ng paglalaba, ang mga damit ay maayos na nakatiklop at mayroon pa ring mahinang amoy ng detergent na nagpapahiwatig na ang mga ito ay mga bagong damit na hindi nangangailangan ng paglalaba. Ang pagtuklas na ito ay nagtaas ng hinala na ang pinangyarihan ng krimen ay itinanghal na nagmumungkahi na may ibang tao na sadyang ayusin ang lahat upang pagtakpan ang kanilang krimen. Sa proseso ng paghahanap ng bagong ebidensya, nakakita ang mga imbestigador ng ilang kritikal na impormasyon na maaaring magbukas ng bagong direksyon para sa investigasyon. 11 araw pagkatapos ng kamatayan ni Vicky, nakita si Ron na medyo matalik sa isang hindi pamilyar na babae sa Las Vegas, Nevada. Nagrenta ng kotse ang mag-asawa at ibinalik ito ng araw ding iyon na pinalamusan ng mga dekorasyon sa kasal ang rearview mirror ng kotse. Dahil dito, tinanong ng mga imbestigador ang relasyon ni Ron sa babaeng ito. Kung may mga salungatan sa relasyon ni Ron at Vicky na may kaugnayan sa ikatlong tao, maaaring kailanganin ng pagsisiyasat na kumuha ng ibang direksyon upang lapitan ang mga bagong mapagkukunan ng impormasyon. Bukod pa rito, iniulat ng mga saksi na noong umaga ng pagkamatay ni Vicky, nakita nila si Ron na nakaupo sa mga hagdan ng balkonahe na naghihintay ng ambulansya.
Nang dumating ang ambulansya, nagsimulang humikbi si Ron nang hindi mapigilan. Ang mga bagong pahiwatig na ito ay nagpapataas ng hinala tungkol kay Ron, ngunit upang makagawa ng tumpak na konklusyon, ang mga imbestigador ay nangangailangan ng higit pang ebidensya. Sa paniniwalang sangkot si Ron sa pagkamatay ng kanyang asawa, ipinatawag siya ng mga imbestigador para sa pagtatanong. Inamin ni Ron na pinakasalan niya ang isa pang babae na nagngangalang Suyen, isang Nicaraguan national na naninirahan sa Las Vegas, 11 araw lamang pagkatapos mamatay si Vicky. Nang tanungin na ipaliwanag ang kanyang mga aksyon, sinabi ni Ron na ginawa niya ito dahil ang kanyang maliliit na anak ay nangangailangan ng isang ina. Ikinuwento ni Ron na nakilala niya si Suyen noong nakaraang taon habang nakaduty sa Nellis Air Force Base malapit sa Las Vegas. Nagkaroon ng damdamin ang dalawa at nagsimulang mag-date. Pagkamatay ni Vicky, nakaramdam ng pagsisisi si Ron at gusto niyang makabawi sa pamamagitan ng pagpapakasal kay Suyen para alagaan ang kanyang mga anak. Gayunpaman, ang pahayag ni Ron ay sinalubong ng maraming kontradiksyon sa mga nakolektang ebidensya. Ang katotohanan na si Ron ay nagmamadaling nagpakasal 11 araw lamang pagkatapos ng kamatayan ng kanyang asawa, kasama ang kanyang lihim na pakikipagrelasyon kay Suyen habang nabubuhay pa si Vicky, ay naging mas kahina-hinala ang mga imbestigador sa motibo ni Ron. Higit pa rito, iginiit ni Ron na hindi siya sangkot sa pagkamatay ng kanyang asawa. Gayunpaman, ang kanyang romantikong relasyon kay Suyen at ang mga kontradiksyon sa kanyang pahayag ay naging mahirap paniwalaan ang kanyang pag-angkin. Matapos aminin ni Ron na pakasalan si Suyen 11 araw lamang pagkatapos ng kamatayan ni Vicky, ipinatawag ng mga imbestigador si Suyen para sa pagtatanong. Sinabi ni Suyen sa mga imbestigador na siya ay buntis ng kambal at nakipagtipan kay Ron ng ilang buwan bago namatay si Vicky. Nagpadala pa sila ng mga imbitasyon sa kasal bago namatay si Vicky. Ang pahayag ni Suyen ay lalong ikinalito ng mga imbestigador. Kung si Suyen ay nakipagtipan kay Ron sa loob ng ilang buwan at dinadala ang kanyang mga anak, bakit sinabi ni Ron sa lahat na namatay si Vicky sa kanser sa utak 2 taon na ang nakakaraan sa Mexico? Matapos matuklasan ang maraming kontradiksyon sa mga pahayag ni Ron at Suyen, nagpasya ang mga imbestigador na magsagawa ng mas malalim na imbestigasyon. Nalaman nila na kung mamatay si Vicky, makakatanggap si Ron ng $29,000 sa life insurance ng kanyang asawa, na naging dahilan upang maghinala ang mga imbestigador na may motibo si Ron na patayin si Vicky para kunin ang kanyang mga ari-arian. Gayunpaman, ito ay hindi direktang ebidensya lamang, hindi forensic proof. Ang mas malakas at mas tiyak na ebidensya ay kailangan upang maipaliwanag ang kaso ng pagpatay na ito. Nagpatuloy ang mga imbestigador sa pangangalap ng impormasyon, pagsusuri sa eksena, at pagkuha ng mga pahayag ng saksi. Nagsagawa rin sila ng mga pagsusuri sa toxicology upang matukoy kung nalason si Vicky.
Bukod dito, tiningnan din ng mga imbestigador ang relasyon nina Ron at Vicky bago siya mamatay. Natuklasan nila na ang mag-asawa ay madalas na may mga salungatan at pagtatalo tungkol sa pera. Upang i-verify ang pahayag ni Ron tungkol sa paggulong ni Vicky sa plastic bag at pagka-suffocate, hiniling ng mga imbestigador sa mga forensic expert na suriin ang ebidensya. Matapos matuklasan ang isang hugis itlog na marka sa plastic bag na pinaniniwalaang facial imprint ni Vicky, nagsagawa ang mga investigator ng maraming pagsusuri upang i-verify ang pagiging tunay ng clue na ito. Gayunpaman, dahil sa kakulangan ng naunang pananaliksik sa mga imprint ng mukha ng tao sa mga plastic bag, ang mga eksperto sa forensic ay nahaharap sa mga paghihirap na nag-udyok sa kanila na magsagawa ng isang matapang na eksperimento upang subukan ito. Gumamit ang mga siyentipiko ng mga plastic bag na kapareho ng tatak ng natagpuan sa katawan ni Vicky. Binalot nila ang bag sa isang unan at hiniling sa isang boluntaryo na idikit ang kanilang mukha sa unan upang lumikha ng katulad na imprint tulad ng sa plastic bag. Matapos makumpleto ang eksperimento, inihambing ng mga siyentipiko ang mga markang nakuha sa unan na may hugis itlog na marka sa plastic bag. Ang mga resulta ay nagpakita na ang dalawang marka ay may maraming pagkakatulad sa hugis, sukat, at istruktura. Ang pagtuklas na ito ay isang makabuluhang hakbang pasulong sa pagsisiyasat. Kinumpirma nito ang pagiging tunay ng hugis itlog na marka sa plastic bag, na sumusuporta sa hypothesis na si Vicky ay nakipag-ugnayan sa bag bago siya namatay. Ang eksperimento ay isinagawa ng 6 na beses na may 6 na magkakaibang bag, sa bawat oras na tumataas ang presyon sa ulo ng boluntaryo. Sa ika-6 na pagkakataon, napakalakas ng pressure, kaya hindi makahinga ang babaeng boluntaryo, kaya napilitan siyang tumanggi na magpatuloy. Gayunpaman, ang 5 nakaraang mga eksperimento ay nagbigay sa mga siyentipiko ng mahalagang impormasyon na nagpapakita na ang mga marka sa unan ay nagbago sa inilapat na presyon. Ang mga marka ay kumupas na may magaan na presyon at naging mas malinaw na may malakas na presyon. Ipinahiwatig nito na ang hugis itlog na marka sa plastic bag ay maaaring nilikha ni Vicky na pinilit na pumasok sa bag na may malakas na presyon. Ibinukod nito ang posibilidad na hindi sinasadyang gumulong si Vicky sa bag at masuffocate, na nagpatibay sa hypothesis na siya ay pinatay. Mula rito, kinilala ng pulisya ang plastic bag bilang sandata ng pagpatay at inaresto si Ron Gillette para sa pagpatay. The evidence of guilt. Gayunpaman, iginiit ni Ron ang kanyang kawalang kasalanan, na sinasabing nagpakamatay si Vicky sa pamamagitan ng paggulong sa plastic bag. Bukod pa rito, hindi makapagbigay si Ron ng anumang alibi upang suportahan ang kanyang paghahabol. Bukod sa paghahanap ng marka sa plastic bag, nakatutok din ang mga imbestigador sa landline phone bill sa bahay ni Vicky. Nalaman nilang karaniwang binabayaran ni Vicky ang mga bayarin. Ito ang nagbunsod sa kanila na mag-hypothesize na kung ang isang hindi pamilyar na numero na tinatawag na Vicky, maaaring alam niya ang impormasyon ng tumatawag.
Matapos masusing suriin ang mga bayarin, natuklasan ng mga imbestigador ang isang mahalagang detalye. Mula sa simula ng Agosto 1984, biglang tumaas ang bilang ng mga tawag mula sa landline ni Vicky sa telepono ni Suyen, ang babaeng karelasyon ni Ron. Kakaiba, noong mga nakaraang buwan, walang mga tawag mula sa bahay ni Vicky sa numero ni Sue, dahil si Ron lang ang may access sa landline sa bahay. Naniniwala ang mga imbestigador na alam ni Ron na mamamatay si Vicky bago matapos ang Agosto. Ipinagpalagay nila na sinadyang tinawagan ni Ron si Sue upang suriin ang listahan ng tawag pagkatapos ng kamatayan ni Vicky, na naglalayong burahin ang ebidensya ng kanilang ipinagbabawal na relasyon. Ang paghahanap na ito ay lalong nagpatibay sa hinala ng mga imbestigador tungkol sa papel ni Ron sa kaso. Naniniwala sila na binalak ni Ron na patayin si Vicky upang malayang makasama si Suyen nang walang anumang hadlang. Gayunpaman, patuloy na iginiit ni Ron ang kanyang kawalang kasalanan, na sinasabing normal ang pagtawag kay Sue at walang lihim na motibo. Bukod pa rito, inamin ni Ron na 18 buwan bago mamatay si Vicky, itinulak niya ito sa sahig sa galit nang makita niya itong may nahulog. Nabasag ng insidente ang tuhod ni Vicky na nangangailangan ng operasyon, at naniniwala ang imbestigador na ito ay katibayan ng kasaysayan ni Ron ng pang-aabuso kay Vicky. Inakusahan ng taga-usig si Ron ng pagdurog ng 14 na napampatulog sa inumin ng kanyang asawa, sa paniniwalang ito ay sapat na upang patayin siya sa kanyang pagtulog. Nang mag 3 am ang orasan, nagising si Ron at nakitang nabigo ang kanyang masamang plano. Pagkatapos ay gumamit siya ng plastic bag para takpan ang unan at idiniin ang mukha ng kanyang asawa. Upang itanghal ang eksena, naglagay ang asawa ng malinis na damit sa bag, bitbit ang kanilang 3 taong gulang na anak na lalaki sa kama bilang karagdagang ebidensya na ang kanyang asawa ay buhay pa. Sa korte, nangatuwiran ng abogado ng depensa na ang pagkamatay ni Vicky ay isang aksidente at tumawag ng isang pathologist upang tumestigo tungkol sa sanhi ng kamatayan, ngunit sa korte, ang pathologist na inimbitahan ng abogado ng depensa ay tumestigo laban kay Ron. Sa pamamagitan ng mga larawan, nakita ng eksperto ang maliliit na pagdurugo sa baga ng biktima, isang senyales ng mga pagbabago sa presyon na karaniwang nakikita kapag ang bibig at ilong ay mahigpit na natatakpan. Napagpasyahan ng eksperto na namatay si Vicky dahil sa inis, si Ron ay nahatulan ng pagpatay at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong. Gayunpaman, dahil sa mga pagbabago sa Uniform Code of Military Justice, nabawasan ang sentensya ni Ron at pinalaya siya pagkatapos ng 15 taon para sa mabuting pag-ugali. Nakatira siya ngayon sa Las Vegas kasama si Suyen at ang kanilang mga anak. Salamat sa panonood, hanggang sa muli mga kababayan.